Ayan. Punta na ako sa school, nakakuha na ako ng kalamansi. Ang sipag mo naman! Nakapagtinda ka na ng buko?
Opo.
Nakaubos ka na?
Wala pa po?
Eh, ba't naglinis ka na dyan?
Hindi, matumal kasi po, maulan.
Ay, nagtitinda ng buko, oh. Nagtitinda ng buko, sumasideline pa dito, oh. Ayan, oh. Mag-hi ka naman, bossing.
Hello po.
Napakasipag niya. Linisan mo hanggang doon. Paano yung tinda mong buko?
Hindi, ano lang po, konti lang.
Ha?
Konti lang ang tirahin ko.
Kunti lang. Sobrang sipag mo naman. Alagaan mo naman yung sarili mo.
Kasi mag
Oh, umuulan. Wala ka pang ano. Wala ka pang kapote. Tapos magbebenta ka pa ng buko. Alam mo dito, masipag ka lang. Maraming magpapalinis dito sa compound eh. Double, doubling kita, di ba? Napakasipag niya mga idol. Ayan, nagtitinda na ng buko. May sumasideline pa siya, oh. Ayan. Ayan ang kanyang tindang mga buko. Ayan, suki namin siya. Baka sobrang mapagod ka naman. Mahirap magkasakit.
Opo.
Yung kinikita mapupunta lang sa gamot. Ang likod mo. Ang likod mo, anong ginagawa mo pag uwi mo? Nag-aano ka, naghahaplos ka.
Wala po.
Ha? Hindi pa rin? Naku, alagaan natin ang katawan natin. Number one na mahalin natin ang katawan natin. Hanggang saan ang lilinisan mo? Hanggang doon sa dulo?
Hindi, konti lang po muna ang ano ko, tirahin ko.
Ah,
Kasi magtitinda po ako.
oo nga.
Binawasan ko lang para...
Para konti na lang ang lilinisan mo.
Opo.
Ayan siya. Oh. Napakasipag niya talaga, guys. Ah. Ayan, siya din ang taga-ano na dito. Ikaw na naglilinis buo dito? Ikaw na inuutosan?
Opo.
Wow, suki ka na. O, ayan. Ganun talaga pag maraming kaibigan. Pag nagustuhan ka, kukuhanin ka. Iba talaga masipag, di ba, no? Pero number one ang alagaan natin yung sarili natin, no? Pag magkasakit, mahirap. May, may wala kang kapote?
Wala po.
Matutuyan ka ng pawis niyan. Pag natuyan ka ng pawis at ano, tubig ulan, naku, sakit sa likod niyan. Baga ang titirain sa'yo, yung baga mo.
Hmm.
Mm-hmm. Ingat-ingat sa sarili. O, ayan, babay na.
Hello po. Bye-bye.
Ay, may itak pa. <laughs> Walang itak. Thank you for watching.